Ni hao! Ako si Teacher Hope, isang Montessori teacher dito sa China. Ito pala ay last month pa. Opo, sa awa ng Diyos ay nakapagbakasyon po tayo sa Pilipinas. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong personalized ref magnet. Kaugalian ko na kasing magdala ng kahit munting pasalubong para sa mga kapitbahay ko. Nung nasa Vietnam pa ako ay gumagawa ako ng mga kalendaryo o diba, isang taon akong nakadikit sa mga dingding nila kasi ako mahanapan gumagawa ng kalendaryo dito sa China. Kaya itong improvised ref magnet na lang. Bili ako ng postcard na may iba't ibang lugar dito sa China at nilagyan ko nitong magnet na ginagamit ko sa school. Aliw na aliw ako sa mga postcard na to kasi ito yung mga major cities dito sa China. Binalot ko rin pala ang postcard nitong contact cover para long-lasting siya. Of course, hindi mawawala ang special note ko. Nilagyan ko "From China with Love, Hope or Inday K." Ayan na ang mga kapitbahay kong makareceive nito. Nakapag-joke pa nga nga, "Bawday, madumduman ka gid namon kag ang China sa mga bills nga gatapik sa amon mga ref." Saya rin ang puso kong nakabahagi kahit papano sa kanila. Yun lang!